Dami-dami talaga oh. Nag-harvest sila ng talong oh. Pinilian niya yung pinilian niya yung ano, maliliit at malalaki.
Kukuha lang kag dahon.
Oh.
Nya ukay hilis niya eh.
Grabe ang dami oh.
Pag-hilis mo.
Na, daghan kaayo. Yan. Ilain ang dagko, gagmay, gwapo o gwapa.
Ina ilain ang reject.
Ay, ilain day ang reject ay guys.
Mm.
Ang reject ilain. Na. Ang lapad ng katalungan nila, oh, ito pa oh. Ilang dalawang sako na yan guys. Ay, apat na sako pala oh. Look at oh. Hmm? Yan. Yan yung mga produkto nila, ang hanap buhay nila dito. Daghan akong video. Magkapasa na, maka-upload na ko sa akong YouTube.
Daghan ay mo kuan ana.
Kamulay ka ani kay gulay. Tanaw diri nang. Yan. Kagwapa sa tag-iya sa talong oh. Na, oh. O, di ba? Yan yung hanap buhay nila guys. Nananim lang. O, di ba?
Pero kontento naman mi. Kontento na mi sa among hanap buhay.
Kontento na sila, may kapalayan sila. May okrahan, may talungan, may kamatisan, may kasilihan. O, di ba? Maya i-upload ko rin yung sili.
Marami ina, marami pong labuyo.
Marami ding mga sili na labuyo.
At saka siling espada.
Mm, siling espada rin.
Ang tawag sa ang tawag ana sa Negros, ang kana bitawng kuan, kana bitawng espada is paitan.
Mm. Ay, mao?
Mao po'y sulti sa akong pares, akong darling.
Yan. Ayan guys. Hmm? Dami talong. Nagpatunga pa jud ko diri ah.
Na ikaw magpicture pud ka. Picture pud ka sa imuha.
Ayan guys.
Na kansa ang pagkakuan.
Ah, nag-video din ako guys. Good morning. Good morning guys. Good morning, good morning, good morning. Good morning. Good morning. Yan guys.
Duga interviewhan dayon ko nimo.
Mm. Tagpila may baligya nimo ana manang?
Ang Ang at ang pagkakaron ay forty ang dagko, thirty ang medium.
Hala, kabarato ra di ay no.
Oo.
Hala, oy.
Mura lang.
Mura lang talaga yung ano nila guys.
Yeah, oh, oh, yeah, yeah, yeah.
Yung talong.
Thank you ka.
Mura lang yung ano, kilo ng talong nila guys. Diyos ko po. Sa iba, mahal na yung kilo na yan. Tag eighty na.
Hmm, naabot og one hundred gani.
Mm, one hundred pa. Dito kasi, mura lang sa kanila guys dahil sa kanila tong mga puno na to eh.
Buti na lang sa ngayon ay mura na lang.
Halos na lang nila ipamigay yung ano, talong.
Hmm. Wala, das hindi na ako ako
Sus, sana all. Katiming kami pag uli, mangayo mig talong guys.
Oh, padadaan ta mo. Ari dapit ko tubangan nga.
Ay, Diyos ko Lord.
Ay ari.
Yan oh, apa, ang dami talaga. Ayan. Yan, sa kanila yan.
Ligi ayaw lagi apil lang anak ga pa maganik kag da. Good morning. Good morning.
Morning na konsihal, mayor, kapitan. Abuang galay pa ni bungo tuguro.
Vlogger ko. Tawa Romeo oy naabot.
Unsa man ni nga? Hala oy.
Ay guys, good morning.
Ayaw mi apil ha kana ra sa Leone mong gitubang mo i-vlog vlog diha.
Ayan yung asawa. Mm. Mm.
Unsay sawang Romeo nang Leone?
Kano?
Romeo nga.
Nga wala ka ka.
Good
Amo na siya sa Romeo?
Oh.
morning.
To nagpapalit akong sako.
Romeo nga. Roger?
Oo.
Oh, Klaro,
Romeo.
Ana nalipay gyud ming naminyo.
hamaro si Romeo.
Kay Romeo nanambong nalimpyo.
Oo, gyud.
Romeo Kulapo?
Oh, tama sa gay kasandi
Ay pa, itagliwat si Romeo. Si Roger na yan.
Ah, naka naka-earn na ka mo vlog vlog day.
Si Rico ni nagtamon-tamon na nawon.
Mm. Hapit na.
Agad makita nagnaong Yataklob.
Yan.
Ayaw, i-apply Rico, wow.
Ayan guys.
Magpadala gyapon ko parang bilibid.
Ikaw wala ko gadala plastic.
Ay lang ako padala ko niya ba.
Nang palitan ko og usa ka, ka kilo nga talong nang Leon na ayaw kanang ayaw ayaw nang Leon na usa kilo.
Ayan guys. Ang dami gang isang sako guys. So isang boarding.
Mao ra man kagyapon nang Leon sa usa lang kilo ko palit ayaw ayaw kay dili ni
Mas
Isang boarding.
ako aman.
kinsa man na be.
Ah, basta.
Mm, basta kung imo nga na ko may bayad ka
Ha?
Ibaligya na na ni mo manang?
lang. Oy, balik pero ito pe di na ko ibinta sa
Ha?
Tupir ngita niya.
iyo sa aking palanggang
Ah, ibigay lang niya guys.
<laughs> Kasamahan.
di hindi kanang sa Tagalog ng manghod.
Kay asi tupir nangita niya.
Manghod di ay.
So
Ina na lang kasi na lang ta.
Ah.
ah.
Para sure.
<laughs>
<laughs> Kasin.
Ibigay niya lang yung sa kasin niya guys.
Kalame.
Kasi sarili naman niya yung ano eh, produkto.
Oo, ibigay sa kasin. Kasi may pinagsamahan kami.
Kaya siya ay mamimigay.
<laughs> Pa, ang buang gud ng Leon, aw ng Leone.
Kaya siya mamimigay.
Kini bang buang ng Leone ba?
Uy, para mo massage si Valentina kasi kami is very bright.
Aw, bright na dyan siya.
Bright yun ni kay siya.
Bright.
Tinuod ito.
<laughs> Nang Leone, ang buang buang ng Leone, anak na siya ng Leone ay.
Dili diha ka makuha ka ba?
Ngano ka puti man ka anak kang Herman, ga t-shirt naman kong puti, anak ko kong Herman ko.
Yan, ito yung tagahakot nila ng talong guys.
Pag paglubok, kakabugoy mo nimo Lin oy.
Oh, eh ing ingon ingon siya.
Pugas ay gaputi ako diri ga ga, ga printed ra ko kortina.
Eh, ingon dayon siya. Siya, nganong gaputi man ka? Anak ang Herman ko wala ka kibalo may pinagsamahan mis ni Herman. <laughs>
Wala kay gaputi tanang anak si gaputi gatong anak sa gawas gato kay siya dila si Tiyo ng
Ah, tungod kay ako ni
Pero si
Herman.
sampatiya ko ni
tatay walay anak sa gawas. Oy.
Ako gani kaya na mura siya
Ala.
nga siya.
anak sa gawas.
Diri kuan man anak na sa tatay kinaangkan sing kuan.
Ingon ko, wala ka kibalo no. Inadapi ako ni Herman, buang nga ka. Ako lang giana siya, gaputi man ka, murag kag anak ni Herman. Wa ka kibalo na ani. Kuan si ni Herman ay pinagsamahan.
Pero bisag ginato sa tatay lindaghan biya ng hato.
Oh, kay si Nausi go to Nausi.
Hala.
Di nga to Herman kadagang amigo to may kuan kay to sipat kay.
No si bitaw.
Yo na og og na po mamatay.
Mao man nimo diriter.
Ay kung luyo nimo ay kay makuha.
Sayo kay itong hatod og limos ni lagi. Wala og sa tao pa ba na
Makuha ta diya.
Oh.
pugas-pugas, namugas-pugas.
Makuha ta diya nang yun.
Sige, good.
Huwag mong huwag mong masyadong ipahalata yung mga mukha namin ang tanda-tanda na oh.
Bakit bakit ka mahiya eh? <laughs>
Okay lang yung pagmatanda. Doon naman tayo papunta.
Naa sa to sa Manila si Romeo?
Dili Surigao sila nagpuyo balay namo pero na na tumpag sa kuan sa udit. Sila na po'y nagpayo-ayo, sila may namuyo.
Sa kato sa Ah, sa Surigao inyo jud kato inyong Tatay Herman?
Oh, oh. Sila gid yung nagkuan ay nag-alima.
Ah. Nabut ulay anak si Romeo.
Wala.
Talong.
Talo nga lata.
May ta ito nalipay gyud may naminyo.
Mao gyud.
Nya napunta pud ani tan-awa. Dili na padulog day ug way himasa.
Ay, klaro.
Tinud kalain si Romeo daan mi atong murag mura bitaw kanang
Kamukha siyang Marilo.
Markaba.
Marilong aning.
hmm. Kabantay ka?
Oh, Ter. Si In- Ter.
Mayroon kang kamukha.
Oo.
Si Inday Vlogger kamukha ni ni Marilo nga aning, di ba?
Di, di mo alam.
Oo.
Baka may ano sila dyan. Blood related.
De La Cruz, De La Cruz pe.
Oh. De La Cruz siya.
Oh, kadako De La Cruz.
Ano, kaliwat ini ni Rumi, ni Boy ato de de la Cruz.
Mm.
Kaliwat ini si Rila nga nahimong konsihal na ron sa lungsod.
Ayan guys, ang dami-dami talagang talong.
Nakadaog bitaw si Cirila day.
Pero magmahay po ko eh.
Ano man day?
Wala jud ko yo pilag bayad. Ang uban nakadawat ako wala.
Di ko tugwa ka kadot ang nadawat na mo na kanang one thousand twenty tanan.
Wala mang ang ako mga anak upat ra sila wala ko apil ng Yuni oy.
Yan guys, thank you for watching. Abangan ang kasunod kong video guys.
Ano wala man kaiapil kisa may leader diha.
Bye-bye.